Halos suko na noon sa pagde-delete ng mga text scams na mayroong lamang kahina-hinalang link si Raymond. Anya, delikado raw ang mga ito, lalo pat e-wallet ang kanyang gamit sa paghahanap buhay.
Parang dinidelete ko na lang po yun. Dinidelete ko para baka mabuksan kasi ng anak ko po, sir.
Ay,
Oo, inihiram niya din kapag ano. Baka dinidelete ko na lang.
Pero simula nang ipagbawal ang operasyon ng mga POGO o Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa, napansin niyang nabawasan ang mga natatanggap niyang mga text scams. Pero si James, nakakatanggap pa rin ng ganitong mga mensahe.
Pag kami nagte-text sa number lang tapos nakalagay, papa-verify kunyari yung bangko, tapos hindi naman talaga. Pagka inilagay mo yung ano ng bangko mo ron, ma-hack na nila.
Karamihan sa mga scams na ito galing umano sa mga POGO base sa mga nasamsam na libo-libong SIM cards sa mga sinalakay na opisina ng iba't ibang POGO sa bansa, nasangkot din sa iba pang krimen. Kaya sa State of the Nation Address ng Pangulo ngayong 2024, ipinatitigil na niya ang anumang operasyon ng POGO sa bansa. Lalo pa itong pinagtibay sa paglalabas ng Malacañang ng Executive Order No. 74 na nagbabawal sa mga POGO, internet gaming at iba pang offshore gaming operations sa bansa. Pero si Senator Risa Hontiveros nangamba sa Section 1B ng naturang Executive Order. Anya, hindi raw saklaw nito ang mga POGO na hindi saklaw ng PAGCOR gaya ng mga POGOs na nag-ooperate sa mga economic zones at pati na rin ang mga nag-ooperate sa mga resorts at casino. Tugon naman dito ng Pangulo.
There's just no way because it's the nature of the operation that we're banning. It's not because it's under PAGCOR or not. Basta sinabi pa sa POGO yan, basta ganyan ang lisensya nila, is banned.
Nakapaloob din sa nasabing executive order na pangungunahan ng PAOCC, PNP, NBI at DOLE ang pagpuksa sa mga operasyon ng mga POGO sa bansa at pagtulong sa mga empleyadong nawalan ng trabaho. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.